All goods, papasok na tayo, mga ka-all goods. Okay.
Nice.
Share ko lang to, mga ka-all goods, no. Based na rin sa experience ko dito sa Poland na almost 5 years na this coming year. Alright.
Sana
Nakatagal naman. Okay. About sa agency na na-experience ko dito sa Poland, mga ka-all goods. Kung hawak tayo ng agency dito sa Poland, syempre, normal yun na pagdating mo talaga rito, hawak tayo ng agency. At ang agency, ipo-forward lang tayo sa mga company. Okay? Sa may paghawak tayo ng agency, mga ka-all goods, huwag tayong panay complain sa agency. Oo, normal na experience ko na nagko-complain din ako sa agency kasi normal naman yun. Like, complain sa trabaho, complain sa accommodation, normal yun. Pero kung makikipagmatigasan tayo sa agency at yun talagang makikipag sagutan tayo sa agency, ang agency, maliit lang ang pasensya nila or maiksi lang ang pasensya nila. Kaya may mga agency dito sa Poland na nagtatanggal ng staff or gagawan ka ng issue sa company para paalisin ka or magugulat ka na lang isang araw, wala ka ng schedule, wala ka ng trabaho. Ganyan ang agency dito sa Poland. Based na rin sa nangyari sa akin. Okay? Hindi naman ako natanggal, okay? At hindi rin naman ako pinalis ng agency. Pero muntik na mangyari sa akin yung before. Okay? <clears throat> Kasi nga nakipagmatigasan ako sa agency. Pero na-realize ko na ako rin pala ang talo bandang huli, mga ka-all goods. Kaya kung hawak tayo ng agency, wag na wag tayong makikipagmatigasan sa agency.
Paano masabi?
Except kung may lilipatan ka at may visa ka pa. Gaya nga ng sabi ko, okay lang makipagmatigasan sa agency kung may visa ka pa at may lilipatan ka. Pero kung wala kang lilipatan at naabutan ka ng expiration ng visa mo, huwag ka nang makipagmatigasan o huwag na tayo makipagmatigasan sa agency. Dahil tayo rin lang ang mahihirapan at tayo rin lang ang ipitin ng agency. Ganyan ang mga agency dito sa Poland. Hindi ko naman nilalahat, pero halos lahat ganun pa rin siguro yun. Okay? Kaya mga ka-all goods, kung bago lang tayo rito sa Poland at nakikipagmatigasan tayo sa agency, ang agency na mismo ang gagawa ng paraan para matanggal tayo sa trabaho. All goods, Okay mga ka-all goods. Sana nakatulong mga ka-all goods yung advice ko. Kaya payo lang sa mga nandito sa Poland, sa mga bago lang, huwag na tayo makipagmatigasan sa agency.
Gago!
Okay, kasi para hindi rin tayo maipit bandang huli. Sana nakatulong ang aking advice.